Mayroon nang nanalo, guys. Nanalo ka ng GCash 500 pesos.
Orosio March.
Ang tamang sagot ay 5, 1,000, oh, 1,000. Ang tamang sagot ay 160 pesos. Naka-undress na yan siya. May free soft drinks yung Pares Bulalo natin. Kaya naman, congratulations kay
Orosio March. Orosio March.
Urusio Marbs. Nanalo ka ng 500 through GCash.
Gcash.
Screenshot at mag-comment para makita namin mamaya, ma-message ka namin dito sa ating YT.
Kung naka-subscribe ah.
Ay, hindi.
Sa akin na?
Sa'yo na, para kasi ikaw magbibigay eh.
May Heart Cares Vlog.
Dito ka lang mag-message. Oh.
Paki-message po si...
May heart. Saan ba? Saan ba?
Sino ang nanalo pangalan?
Orosio March.
Orosio Marks. Paki-message po itong account, si Mihart, sa kanya social media account, screenshot mo na. Dahil siya mamaya ang magiging love sa'yo ng inyong napanalunan GCash. Ayan, thank you so much. Once again, screenshot mo na. Ito po yung social media account ni Mihart at siya din naman ang magbibigay ng prize. So, ayan. Walang aalis kung nandito ka ngayon sa ating TikTok. Pa-double tap lang, guys. Pabutin pa natin. 1.1 million likes. Thank you so much. Kung nasa TikTok ka ngayon at nasa FB ka ngayon, pumunta ka dyan sa ating YT channel. Kumaya na yung sound. Sa ating YT channel kasi, dito tayo magbibigay at pipili sa ating YT. Yung bio po ng ating YT nandyan sa TikTok at saka sa Facebook, bio yung link. Alright?
Million likes sa TikTok.
Let's go!
Kanta mo na!